Ebidensya ng ano.
Ayan mga kababayan, panoorin natin ang reaction ni Inday Sara sa ginawang pagsunog ni P B B M sa mga nakumpiskan droga.
Hindi yan trabaho hindi trabaho ng presidente ang mag-photo op sa nahuli na drugs at mag-photo op sa pagsira ng nahuli na drugs.
Tignan mo ang reaksyon ng mukha niya, di ba? Yung nararamdaman niya talagang parang napakasakit sa loob. Napakasama ng loob niya sa ginawa ng ating Pangulo sa pagsunog sa mga ebidensya.
Frustration lang. Um,
Sinasabi niya na hindi daw gawain ng Pangulo yun.
frustrated sa ginagawa ng administration.
Ano ba ang dapat gawin sa mga ebidensya?
Kasi
Kayo mga kababayan, ano sa tingin niyo?
hindi ito ano eh, yung maganda sa papel, maganda sa picture, hindi ganun eh.
Bakit ganyang parang masamang masama loob niya?
Dapat paniguraduhin mo eh na gumaganda yung buhay ng bawat Pilipino.
Parang may maluluging negosyo ba? May mga kaibigan ba tayong maluluging negosyo dahil sa ginawa ni P B B M? Kaya nahumusga mga kababayan.
Of course not. Bakit ako
Tingnan mo reaction niya talaga, diba?